Hello mga ate! So ngayong araw nga guys ay biglaang swimming kami dito sa Urdaneta City. So ayun nga pala atake namin. Hindi pa ako nagsiswimming yan guys kasi nga nagkakaraoke pa kami niyan. Tamang sightseeing nga lang pala ako dyan kasi naghahanap ako ng mga otoko or umbaw kaso wala eh. At sa mga oras na yan guys ay nakainom na rin ako niyan kaya medyo haggard-haggard na, kaya gusto ko na rin mag-decide mag-swimming niyan. At dito ngayon nagaya na sila mag-swimming para magtumbling-tumblingan kami dun sa may pool. Ayun nga po pala yung mga trans na kasama ko. Transformer. Charing! Pagpunta nga namin dito guys ay may naliligo na rin ng mga kabataan. So ayan nga pala yung atake namin. Si Bakla nagpaplano ng tumambling. So ayan na <laughs> matumbling na kasi puk! Perfect nga pala si Bakla dyan kasi ang galing niyang tumambling. Marami pa po siyang highlights dito na tumatumbling siya. Kaso nga lang, hindi ko masyado na videohan kasi medyo amats na rin ako dyan sa ininom naming alak. Dito nga guys ay nag-decide sila na magkarera silang dalawa papunta dun sa may dulong-dulo. And dito guys, ang galing-galing talaga nila mag-swimming. Samantalang ako talaga, hindi ko talaga kaya lumangoy ng malala at sumisid ng malala. Pero kapag nota, charing! Bilib na bilib nga ako sa kanila kasi lahat sila magagaling mag-swimming dito. Ako lang talaga yung hindi marunong. Baklang-bakla talaga. 6 to 7 feet nga pala yung swimming pool kaya medyo nangangarag ako at kinakabahan mag-dive. Pero dito guys, ang gagaling mag-swimming ng mga kabataan kaya naiinggit ako sa kanila. Dito guys, ay binigyan nila ako ng barya para ihagis sa gitna para hanapin nila. So hinagis ko yun sa gitna <laughs> pero si bakla lang yung tumalon. Nakuha niya yan guys agad. Ano nga, napakagaling talaga niyang maglangoy. Swimsuit competition na nga po pala dito guys, and sumalang na po si Madam Ara. So ayan nga pala ang mga akla. Miss Grand International nga daw ang atake ni bakla dyan, Emma Mary Tiglao daw, kaya tatumbling siya dyan maya-maya lamang. So ay nag-ready na si bakla. <laughs> Eh daw, tumbling na. Bitin nga pala yung tumbling dyan kasi medyo lasing na rin yan si bakla. Diba atake? And dito nga guys, nag-decide na akong lumayo-layo sa kanila kasi nga nagpaplano silang ilubog ako at lunurin ako gawa nga ng hindi daw ako marunong lumangoy. Super preparation nga lang yung atake ko dyan kasi nga may mga otokong dumating.
And dito nga guys, pauwi na dapat kami niyan pero inaya pa rin po kami ni Auntie Piliseng na magkanta-kantahan at magsayawan.